Ayan. Ayan, nandito tayo. Ayan. Sa puno ng atis. Ayan guys, so may atis. Oh, ang dami rin bunga. Guys, ayan. Ayan guys, ang dami. Ito, maliliit pa nga lang. Ayan.
Dami pala
Ayun sila ng berries. Ayun, ang dami.
Pula-pula, oh.
Uy, ano yan? Ano nangyari sa puno? Parang nilang bitinan na. Tas mangga naman.
Mangga naman daw.
Oh, mangga naman. Manungkit kayo.
Dito, Anthony.
Oy, 30, ano na? Ginaw ka na? Ka na, be. Ka na. Bihis na tayo. Bihis na. Ha? 30.
Oy, ano, alalay? Madulas dito, eh. Hindi ako makababa.
Okay lang yan. Tumalon ka.
Sabi, patay ako.
Ano pala, madami pa eh. Saan daw galing? Sa'yo, tama?
Hindi.
Ito, ang dami ko. Eh, Ate Ella. Ate Ella, tuloy. Lang.
Bye.